Ayan guys, ang daming bunga ng dragon fruit namin. Andun, meron pa dun sa taas. Oh. Kaya meron pa dito sa kabila. Ayan, ang dami doon pa. Oh. Ayun, may bunga pa doon, oh. Ayan. Pati dyan, oh. Nag-iisang ano, dragon fruit. Ayan. Doon pa sa pinakatuktok. Ayan. Nag-ano dito sa duhat namin. Kunin ko mamayang hapon. Dragon fruit.